Yan. Ayan siya mga brother. Ayan. <laughs> Ayan na yung pinaka-ebidensya mga brother. Kaya pag gumanyan na yung ano nyo, warning ng gasolina, kabahan na kayo mga brother. Pag gumanyan na, sigurado yan. Ititirik ka na niyan. Kaya tara na, pagas na tayo. Sana umabot mga brother. Good morning, good morning, good morning sa inyo dyan mga brother. Magandang magandang umaga, magandang buhay. Ingat-ingat tayo saan man tayo pupunta mga brother. Susubok tayo mag-vlog kasi yung biyahe ngayon may katumalan, wala pang tao. <laughs> Kaya hahanapin natin yung mga kasama natin at tatanungin natin kung ano na yung mga nararanasan nila sa kanilang mga biyahe. Kaya ngayon, ang dami nakatambay sa mga tinatambayan. May mga taxi, sari-sari, kaya matumal talaga, hirap. Sana matapos na itong ano na to, itong virus na to. <laughs> Itong salot na virus na to, sana matapos na. Kaya tutukan niyo yung vlog ko at susubok tayong kumausap sa mga kasamahan natin. Kaya shoutout, shoutout sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat kayo saan man tayo pupunta. Ingat sa biyahe, disiplina sa kalsada, brother. Salute, God bless at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayan. Tara, tara, tara. Nalis na tayo. Ingat-ingat mga brother ha. Kita-kits tayo, kita-kits tayo dyan. Sa ating mga tambayan mga brother. <laughs> Sigurado to. Laban lang tayo. Let's go! Next vlog ko, brother. Next vlog ko. Comment tayo sa baba. Free shoutout. Kukuha ko ng isa shoutout ko. Ang mga comment nyo, comment lang. Sabi nyo lang shoutout. Pwede na yan. Para sa isa-isahin ko kayo, okay? Okay ba yan mga brother? Comment down below. Tara. Arangkada to.
Uy, akala ko ako na. Gantay si <laughs> akala ko ako na. Mukhang iba yung na. Yan! Akala nyo gabi na, no? <laughs> Ay! Dito lang ako sa loob ng, ano, ng kondo. Kondo nila, hindi sa akin. Naghatid lang ako. <laughs> So, anong oras na ba? Sakto alauna mga brother, grabe. Sakto alauna. 2 hours. 2 hours ang pasok mga brother. Ang lupit mo. Lupit mo mundo. Kaya tara, hanap ulit tayo. Salamat tayo kay sir. Sir, thank you sir. Okay. Ikot tayo at hahanap ulit tayo ng ating pasahero. Grabe naman yung tambay ko na yun, 2 hours. Pero sige lang, laban lang, laban lang, laban lang tayo. Ganun talaga, ganun talaga. Okay. Yan, yan na nga. <laughs> At paghatid ako ng DFA mga brother. Kaso, mukhang nakakatakot. Nakakatakot kasi anong oras na. 1:40. 1:40 na. Hindi yung natatakot ako sa oras mga brother. Hindi yun. <laughs> Ito, sandali lang. Ito yung kinakatakutan ko, brother. Sandali lang. Liliko lang ako dito sa ano, Sunrise. Para makapwesto. Papakita ko sa inyo kung ano yung kinakatakutan ko. <laughs> Oo. Sandali lang. Ito yung nakakatakot dyan, brother. Oh. Tingnan nyo mabuti, ah. Tingnan nyo mabuti. Yan. Ayan yung nakakatakot dyan, brother. <laughs> Ayan. Ayan na yung ebidensya, brother. Yung paano na lang. <laughs> Tapos, nakatatlong ano pa lang tayo, nakatatlong booking, anong oras na? 1:40, tatlong booking. Dahil sa kakaikot, brother, ayan yung nangyari. Ganyan. <laughs> Kaya naumusga. Ayan. Ganon yung nangyari. Kaya <laughs> Yun yung nakakatakot, brother. Baka mamaya bigla tayong pumugak. Pero yung isang nagbi-blink na yon, hindi pa yon. Malayo-layo pa tatakin, mga abot pa ng mga 10 kilometers. Pag yung guhit na sa baba, yung magbi-blink, yun yung delikado, brother. Yun yung delikado na. Sa mga Mirage, kasi Mirage lang gamit ko eh. Pero pag Vios, wala kasing ganon. Bar lang talaga sa Vios. Ewan ko lang sa ibang unit. Pero ito kasing Mirage, yung pinaka last bar, pag nagbe-blink ng ganon, malayo pa. Medyo malayo-layo pa. Makakarating pa ako ng Quezon City. Pero yung sa pinakababa na guhit, pag yun na yung nag-blink, yun na yun. Kabahan ka. Doon ka nakabahan. Kasi sigurado yan. Ititirik ka na niyan. <laughs> So, sige, sige, sige. Sana makakuha ako pa QC. Kasi mura kasi doon sa Sokay ko sa Roosevelt. Doon ako magpapagas. Mas, ano kasi, mura kasi pag dito, parting south. Mahal. Sa 48. Yung iba, 46. Doon kasi, ano lang, 37. Oh, di ba? Layo ng diferensya. Kaya, let's go! Ikot tayo. Sana makachamba. So, subukan natin. Mag one rounds. One rounds. Ituturo ko muna kayo dito sa MOA. <laughs> Sana naman, baki naman, makadali ng pababa. Bikini naman. Ayan o. Ganyan na yung MOA ngayon, malungkot na siya. Hindi na yan katulad nung araw. <laughs> Nung araw kasi, ang daming tao. Open. Ngayon, wala na. Alaws era na yung mga tao ngayon. Alaws era. Wala nang pera. <laughs> Kaya yun. Stay at home na lang daw sila. Stay at home. Tingnan mo, wala na katao-tao. Ano ba yan? Gwardiya na lang yung natira. <laughs> Gwardiya na lang yung malakas. Pero pag wala pa rin, bababa na ako ng Malate kasi ano, baka makakuha ako ng pa Quezon City doon. Kasi pag sa Makati, ganitong oras, wala rin. Ikot ka rin ng ikot. Ubos lang yung gas. Oh, ayan o. Oh, diba?
Malungkot. Ang layo ng pinagkaiba. Pati yung Ferris wheel, malungkot din. Ayun o. Kita niyo yung Ferris wheel? Ayan. Malungkot din. <laughs> Hindi na siya katulad noon na masaya. Malungkot na siya ngayon. Ano nangyari sa'yo, pre? Bigla-bigla na lang ito umatras, ha. May sariling kalsada. Ayan. Pati yung Conrad. Ayan. Conrad Hotel. Ayan. Malungkot na rin siya. Malungkot. <laughs> Ayan. Malungkot na rin yung Conrad. Oh, yan. Malungkot na. Dito naman. Ayan. Pag wala, tara let's. Didiretso na tayo ng Malate. Kasi mauubusan lang tayo ng gasolina dito sa kakaikot. Wala rin naman. Ganyan siya, ganyan. Ganyan siya. Kahapon dito rin ako. Wala rin nangyari. O, sige. Diyan lang muna kayo at update na lang ulit tayo mamaya. Good vibes, good vibes, good vibes mga brother. Good vibes lang tayo. Yon, yon. <laughs> Hanip, nandito na ako sa SM North. Kinakabahan ako, brother. Kinakabahan ako. <laughs> Ay, nako. Kasi, nag-blink na talaga yung pinaka, ano, <laughs> pinakaguhit sa baba. Nag-blink siya kasi inabangan ko galing ng, ano, tawag dito, Mega Mall. Mga 8 kilometers yun mula Mega Mall hanggang dito. Kaya, Kunti na lang, kunti na lang. <laughs> Punta na ako Roosevelt, eh. Diretso na ako doon mga brother. <laughs> Ay, nako. Huwag gayahin ha, <laughs> huwag gayahin mga brother ha, pawang professional lang gumagawa nito. <laughs> Eh, sana, wag naman sana. Naku, naku, traffic pa. Pero ginawa ko kanina, nag-freewheeling naman ako kasi mahirap na abutan. Naku. Meron din dito sa may ano, bansa lang yun na ano, na Phoenix, kaso lang medyo mahal. Eh, didiretso na lang ako dun sa Roosevelt kasi malapit na lang rin naman. Kaya doon na tayo. Bumigay ka naman! <laughs> Bumigay ka naman ito mga brother. O, tingnan nyo, tingnan. Ayan siya mga brother. Ayan. <laughs> Ayan na yung pinaka-ebidensya mga brother. Kaya pag gumanyan na yung ano nyo, warning ng gasolina, kabahan na kayo mga brother. Pag gumanyan na, sigurado yan. Ititirik ka na niyan. Kaya tara na, pagas na tayo. Sana umabot mga brother. Ay nako, matraffic. <laughs> Matraffic pa. Pero dito lang pagdating doon sa EDSA. Buti na lang talaga yung EDSA ngayon, hindi pa ganun ka-traffic. Pero kung mga ano naman na araw, hindi ko na isusugal yun. Talagang magpapagas na ako. Bahala na. <laughs> Tinansya ko lang kasi. Sana malapit na lang, oh. Isang kembot na lang, Roosevelt na eh. <laughs> Sana naman. Sige, sige, sige. Diyan lang muna kayo. Saglit lang. Ah! Ay, thank you, Lord. <laughs> Dito na tayo, mga brother. Nakarating. Nakarating din. Dali, ayusin ko lang mga brother, ha. Ayusin ko lang. Magpapagas muna ako. <laughs> Ayan mga brother, at nakasurvive. Nakasurvive. Pero, yung malupit doon brother, hindi ko na ilipat yung number ng GCash. Dapat ilipat ko yun sa number ko bago ko ma-send para pumasok doon sa ano ko, sa Grab Rider apps. Ah! Buti na lang meron akong tinabing ano, extrang pera. <laughs> Ay, nako, hindi na ako ulit. Ayaw ko na ng ganon. Bahala na kayo dyan. <laughs> Ah!
Muntik pa mapurnada, hayop na yan. Sige, sige, sige. Hanap ulit tayo, hanap buhay ulit tayo. Good vibes, good vibes, good vibes. Di bale, napunta naman yun sa GCash ko. Kaso lang mamaya pa kasi yun papasok. Matagal pa papasok yun, kaya kailangan ng cash. Sige lang. No choice eh. Hanap na lang tayo ulit. Okay? Let's go! Ay nako, mga brother. Gabi na siya, madilim na. <laughs> At dito na naman ako ngayon ulit sa SM North. Hanap muna ako ng makainan, brother. Kasi medyo tonggots na. Kaya hanap-hanap muna tayo ng makainan. Hindi na kaya. Butas na yung ano ko, butas na yung bituka ko. <laughs> So, time check, ano na, alas 7. Shout out sa mga pauwi-uwi dyan, pauwi. Ingat lang po tayo, ingat po tayo. Medyo matraffic na kasi rush hour na eh. Kaya ingat-ingat, konting ano lang, konting tiyaga, konting pasensya lang sa kalsada mga brother. Ganun lang talaga. Pero ako, babiyahe pa ako. <laughs> May susunduin pa kasi ako mamaya sa BGC. Kaya dyan lang muna kayo, mamaya na tayo magtatapos, okay? So, let's go! Hanap tayo makainan. At yun na nga mga brother, time check, 9:25 na. So, maraming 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 salamat. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko sa araw na to. Kita-kita kits na lang tayo next vlog. Maraming salamat sa pagsubaybay mo sa isa ko na namang vlog. At kung bago ka sa channel ko brother, baka pwedeng pahingi ng like at comment. I-subscribe mo na rin. Click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Comment ka sa baba next vlog. Isa shoutout natin ang inyong mga comment dyan sa baba. Kaya maraming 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 salamat. Ingat-ingat tayo saan man tayo mapunta. At pasalamat sa isang araw na naman, siyempre. So, kita-kits ulit next vlog. Ingat-ingat. God bless. Good night. Mag-ingat tayong lahat para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat. Yan, so tara. At susundo na tayo. Nandito na tayo sa BGC, mga brother.
At ito. Kasi malayo-layo pa yung tatahakin namin mga brother. Malabon pa kami uuwi. <laughs> Ay, nako. Sige lang, sige lang. Kaya yan. Kayod-kayod lang tayo. Kayod-kayod lang. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga. Kailangan nating magsipag. Magsipag uwian na. <laughs> Ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat kayo. Kita-kits na lang tayo next vlog. Bye-bye. Yung uptown, no? Dito nagtatrabaho yung asawa ko. Malungkot. Malungkot. Wala na isang tao. <laughs> Gwardiya na lang yung natira. Gwardiya na lang yung matibay. Ikutan natin. Kasi sakto alas 10 na eh. Dating maraming tao ngayon, wala na. Wala na tao. Yan, dito tayo.